Hello everyone! Ayan, isa na naman po magandang araw po sa ating lahat. Ay tara. Ayan po, at ipinapakita ko po sa inyo itong magandang tanawin na to. Ayan, dito lang po yan sa Central. So, sa mga mag-tutor, ayan. Siyempre po, yung mga OFW dito, alam po naman yung lugar na yan. Sa Central lang po yan at tourist spot din po siya at napakaganda po ng place. At may park din po dyan at pwede pong magpahinga and free wifi po dyan. So sa mga magtutour po, ayan. Di po kayo mahihirapan sa internet kasi nga po ang dami po dyang free wifi. Dito po sa Hong Kong, marami po sa mga park. Minsan sa bus din po. So kaya ayan, masarap din pong mamasyal dito sa Hong Kong. So, kitang-kita nyo naman po ang inyong Mama Cel ay medyo nag-e-enjoy pong tumambay. Ngayon, napaalis lang po ako doon dahil may mag-shooting. So, <laughs> kaya po nung makita ninyo daw, ayan, tumayo po ako doon at may mag-shooting po kasi. So, ayan guys, tingnan nyo naman yung isang building na yan at kakaiba ang design niya. Diba? Di pa po siya tapos, ginagawa pa po siya. So, kaya hindi pa po tayo pwedeng pumunta doon ng malapitan. So, ganyan lang po muna tayo. Tanaw-tanaw lang po muna tayo. Talaga naman, kahit building lang po ang ating tinatanaw, eh, talaga naman po ang gaganda po talagang pagmasdan. So, ayan guys, shinare ko lang po sa inyo at samahan niyo po ako at konting gala po tayo dito. Libot-libot lang po ng konti. So, paano guys? Tara! So, paano guys? Hanggang dito na lang po muna. Thank you so much sa support and God bless us always. So, see you po sa susunod ko pa po mga video. Like, share, and follow. Bye-bye!